Magandang hapon sa inyong lahat o tanghali. Ayan po, magbabalot na naman po kami ng uling. Ayan po. Nandito ako ngayon sa amin, walang pasok, day off. Ayan. Pasuport naman po sa aming pag-uuling. Ayan. Magbabalot po kami. Yan lang, napakahirap po ng pagka ngayon umaambon, napakahirap po pagka yung nag-uulan. Ayan lang ang ano sa pag-uuling, napakahirap dahil hindi makapag-uling. Pero maganda po talaga ang ano namin itong ganito lang sa pag-uuling. Ano po talaga, maka ano, survive sa mga pangangailangan. Maganda po talaga pagka hindi po siya naulan, yung maganda ang panahon. Pero pagka nagtag-ulan, yun lang po, napakahirap sa pag ano namin sa itong hanap buhay sa pag-uuling. Pero pag hindi naman po siya naulan, kung katulad nito maganda ang panahon, ayan, ano po, okay naman po, nakakaraos po sa pambili ng bigas, pang baon ng mga bata. Maganda po ang ano nito kung hindi lang po siya ano, hindi lang po nag ano, na umuulan. Ayan. Ito po ang kahirapan lang po sa mga sa pag nagtag-ulan, ayan, yun po ang napakahirap pag nagtag-ulan kasi hindi po talaga magtuloy-tuloy ang aming pag-uuling. Ayan, yun lang po ang kahirapan sa hanap buhay namin. Pero yung iba naman po, ayan, tulong kami, may trabaho rin ako, pumapasok ako sa kondo. Ayan. Tulungan lang kami pagka hindi kami makapag-uling. Ayan, yun ang ano ko, yung sa pasok ko. Ayan. Tuloy-tuloy lang, tuloy lang namin yung aming pag-uuling namin pagka maganda ang panahon. Yun, ganun lang po ang ano sa ano, ito lang ang maganda po ito pagka ano, dahil pagka natapos eh, may dinideliveran naman sa tindahan. Ayan, pera agad. Ito lang po ang maganda sa ano, pag maganda ang panahon. Pero pagka hindi po, napakahirap po talaga. Ito lang ang hanap buhay na napakahirap. Hindi tuloy-tuloy ang kita pagka nag-uulan. Ayan. Hindi po siya tuloy-tuloy. Kaya ito, maganda lang ano, ito ang ano niya pagka napasok ako. Pero pag nandito, ayan, tinutulungan ko naman siya sa pagbabalot. Maganda ang panahon ngayon.
Ayan. Ngayon dito kami sa puno ng mangga. Ayan. May bunga naman siya. Dati walang ano. Ayan. Ayan o, may bunga yung mangga oh. Maliit pa lang siya. Ayan. Ayan ang ano. Ayan. Kailangan lang talaga sikap, magtiyaga dito sa pag-uuling kasi kung hindi talaga pagtiyagaan ay wala talagang ano. Kailangan lang kasi pagka ganitong ano, ayan. Tiyaga lang sa hanap buhay kasi ito na yung hanap buhay namin na mula nung nag-pandemic, mula nung ano, nag-pandemic, ito na ang hanap buhay namin, nag-uuling, ayan. Ang ano lang kasi dito, pagka nag-uulan, ayan, hindi na kaya naming suportahan yung aming mga anak nag-aaral kasi may ano kami nag-aaral na dalawa pa, ayan, dalawa pang ano. Dahil yung anim yung anak ko, yung apat may pamilya na. Yung dalawa na lang ang ano, tsaka yung dalawa kong apo. Ayan. Kaya namasukan ako para ano, makatulong din sa kanya na makaano sa mga pangailangan ng mga bata, pambaon, ayan, araw-araw. Kasi napakahirap po pagka nag-uulan, hindi ito nagtutuloy-tuloy yung hanap buhay niya. Ayan. Kaya ito ang aming ditong pwestuhan, silungan namin, yung puno ng mangga. Ano na, ano, yan. Ito ang ano namin dito. Yan, yan yung ano namin. Wala na nga kaming drum. Yung dating pinakita kong drum, wala na, sa lupa na lang. Kasi nga hindi kami makaano. Yan ang ano namin. Ito, may silungan naman kami dito. Yung puno ng mangga. Yan. Ano namin. Mainit yata, mainit. Iurong-urong natin. Ayan, mainit. Mainit yung ano natin. Mamaya-maya ako tutulong sa kanya magbalot kasi walang ano.
Ayan. Ito yung kariton niya ginagamit. Ayan, hello po si Gigi po, oh. Si Gigi, ayan. <laughs> Alisin mo yung sigarilyo. Alisin yung sigarilyo. Hello po, Gigi. May alaga po si Gigi ano. Ayan po, oh. Ayan. Ano yan?
Itik.
Itik. Ayan. May alaga si Gigi itik, maliliit. Ayan pa, maliliit pa siya. Ayan ang alaga ni Gigi. Ayan. Ayan si Gigi. Oh, tingin ka naman, Gigi. Ayan. <laughs> Ayan po si Gigi. Mga amiga. Ayan. Ayan po si Gigi kasama ko. Ayan. Ayan po, may alaga po siyang itik. Palalakihin daw niya para sa ano, mag-birthday yung kanyang mga anak. <laughs> Ayan po. <laughs> Ayan po, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lamang. Salamat po sa panonood. Ayan, mainit. Kailangan po namin na magbalot. Ililipat na lang namin yung ano, uling. Maganda yun doon. Uminit na dito eh. Ayan. Bye-bye po. God bless. Ayan po yung nabalot niya.